Narito ang ulo ng mga balita sa mga oras na ito. Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ininspeksyon ang Bucana Bridge na inaasahang magpapaluwag ng daloy ng trapiko sa Davao City ngayong Pasko at Bagong Taon. Bulkang Taal hindi pa inaasahang sasabog ng malakas matapos ang dalawang mahinang pagputok nitong Huwebes ng madaling araw ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology. Finland, nangangailangan ng mga skilled Filipino workers, maayos na proteksyon at suporta tiniyak ng bansa. Ako po si William Thio para sa PNA Headlines. Kumpiyansa si Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na luluwag ang daloy ng trapiko sa Davao City sa pagbubukas ng Bucana Bridge sa December 15. Pinangunahan ni Pangulong Marcos ngayong Huwebes ang pag-iinspeksyon sa bagong itinayong tulay. Ayon sa Pangulo, mapapaikli ng Bucana Bridge ang biyahe sa Davao City ng hanggang 20 o 25 minutos mula sa dating 2 oras. Kakayanin ng tulay na itawid ang nasa 35,000 sasakyan araw-araw. Mapapaluwag nito ang daloy ng trapiko sa lungsod lalo na sa darating na Pasko at Bagong Taon. Nagpapasalamat naman si Pangulong Marcos sa Department of Public Works and Highways at sa mga Chinese contractor na nagtulungan para mabilis na matapos ang proyekto. Ang Bucana Bridge ay may habang 1.3 kilometers at bahagi ng Davao City Bypass Project. Ayon pa sa Pangulo, inaasahang magbubukas ang buong Davao City Bypass sa December 20, 2027. Mapapaikli nito ang biyahe mula sa Toril hanggang Panabo City ng hanggang 49 minutes. Hindi pa inaasahang puputok ng malakas ang Bulkang Taal ayon sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology or PHIVOLCS. Ito'y sa kabila ng nangyaring magkasunod na mahinang pagsabog ng bulkan sa magdamag. Naitala ng PHIVOLCS ang magkasunod na minor phreatic at phreatomagmatic eruption bandang 12:58 at 1:04 ng hating gabi ng Huwebes. Bumuga rin ang Taal ng mga batong incandescent fragments sa taas na 300 meters. Ayon kay PHIVOLCS Director Teresito Bacolcol, hindi umabot sa mga komunidad ang mga batong ibinuga ng bulkan at senyales ito ng mahinang pagputok ng bulkan. Samantala, nagbuga ang Taal ng singaw na may taas na hanggang 1,200 Meters at napadpad patimog kanluran. Ayon pa kay Bacolcol, itinuring na normal na aktibidad ang mahihinang pagputok ng bulkan. Nananatili sa Alert Level 1 ang Taal Volcano. Bawal pa rin pumasok sa paligid ng Taal Volcano Island na minarkahang permanent danger zone dahil sa banta ng pagputok ng bulkan. Maayos na proteksyon, suporta at pakikitungo. Yan ang tiniyak ng Finland sa mga skilled Filipino workers na matatanggap sa ginanap na Mega Job Fair sa Mandaluyong nito lang Miyerkules. Sa isang interview, sinabi nila Finland Business Development Manager Jonas Halya at Silkkitie CEO Elisa Vepsalainen na tumataas ang demand para sa mga manggagawang Pinoy dahil sa pagkatao at disiplina nito sa trabaho. Dagdag ni Halya, humaharap din ang Finland sa matinding workforce shortage dahil halos kalahati ng workforce nito ay inaasahang magreretiro pagsapit ng 2040. Partikular na humahanap ang mga kumpanya sa Finland ng mga manggagawang Pinoy sa industry at service sector. Nakakasigurado naman na ang mga Pilipinong makukuha ay magkakaroon ng pantay na sahod at proteksyon kagaya ng mga natatanggap ng mga Finnish workers. Ang nasabing job fair ay bahagi ng Philippines-Finland Friendship Week na binuksan noong Martes na layuning isulong ang ligtas at transparent hiring. At sa balitang pangkalakalan, maglalabas ang Government Service Insurance System or GSIS ng 3.93 billion pesos bilang Christmas cash gift sa mahigit 411,000 na eligible pensioners ngayong Miyerkules. Hudyat din ito sa unang taon na makakasama ang mga pro-rata and portability law pensioners sa mga nasabing benepisyo. Bukod dito, iuusad din ang araw ng pagbibigay ng pensyon ngayon buwan mula sa December 8 ay magiging December 5 na ito upang mas mabigyan ang mga pensioner ng oras para makapaghanda para sa holiday. Ayon kay GSIS President and General Manager Wick Veloso, layunin ng pinalawig na benepisyo ang matiyak na mararamdaman ng mga miyembro nito ang suporta ng ahensya ngayong Kapaskuhan. Ang mga eligible na makakatanggap ay mga matatanda, retirement and disability pensioners sa ilalim ng RA 8921, RA 660, RA 7699 at PD 1146 na nasa active status, mga tumatanggap ng regular or pro-rata pension at buhay pa simula noong November 30, 2025. Ang cash gift ay katumbas ng isang buwan na pensyon na ilalagay sa GSIS ATM accounts ng mga pensioners.
Samantala, muling pinatibay ni Tourism Secretary Cristina Frasco ang misyon ng ahensya na paunlarin ang health and wellness tourism sa Pilipinas sa ginanap na meeting nito kay Chief Executive Officer at Agora Group co-founder Mr. Hadi Malaeb sa Makati City nitong December 3. Sa nasabing meeting, binigyan diin ni Frasco ang mungkahi na ang bansa ay magkakaroon ng malaking ambag sa sektor ng health and wellness tourism. Dagdag pa ng kalihim ang mabibigay ng Pilipinas na ang kasiyahan, kalidad at katangian ng mga Pilipino ay hindi makikita at magagaya kahit saan. Bukod sa health and wellness tourism, nais din ng DOT na isulong na magkaroon ng global platform kung saan maaaring umunlad ang mga lokal tourism stakeholders. Matatandaang nagkaroon ng partnership ang DOT at ang Agora Group sa pag-host ng Second International Health and Wellness Tourism Congress noong nakaraang taon upang makabuo ng ugnayan ang mga international at local stakeholders sa loob ng nasabing sektor. At yan ang pinakabago at pinakamainit na balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng PNA Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin lamang ang aming website pna.gov.ph o ang aming Facebook at X account na Philippine News Agency. Mapapanood din ang PNA Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng PNA News at sa YouTube account ng Philippine News Agency. 21 araw na lang, Pasko na. Ngayon panahon, ipakita ang ngiting parang parol. Simple, pero nagbibigay ng liwanag. Ako po si William Thio at ito ang PNA Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.